So ganyan na siya. So ayan oh. Yun ang. So ngayon guys, kumulo na siya. Ayan. Maglagay na ako. Kain po tayo. Tangigi to guys, tangigi.
Hello mga lods, ngayon mga lods magluto ko og larang nga tangigi. Larang nga tangigi mga lods, mao ni ato ang sagol, ah, natay ahos, sibuyas bombay, luya, tapos sili, ah, kamatis at saka ano, ito, sibuyas dahon. So ayan mga lods. So ngayon guys, mainit na yung ano natin, kawali. Ilagay na natin tong ahos. Ayan.
So ngayon guys, nilagay ko na yung sibuyas na bombay at saka luya. Gisahin lang natin yung mga lamas nito para mag-aroma siya ba. Ilunod ko na din tong ano guys, ilagay ko na din tong kamatis. Yan ang magpapalasa natin guys, yung kamatis. Ayan. So ngayon guys, medyo luto na yung lamas natin. Ilagay na natin tong isda natin. Iganyan lang natin, oh. Ilagay lang natin para ma, ma ano lang siya konti. Yan, tangigi ito guys, tangigi itong ginagamit kong tangigi na isda. Yan. Sa dito, lagay natin yung isa. Kasi apat na hiwa to guys. Ayan, dito. Parang i-ano lang natin siya. Parang prituhin lang natin konti. Lagyan ko din ito ng tanglad guys. Ayan. At saka ilagay ko na lang din itong sili para maano natin. So ngayon guys, baliktarin natin yung isda natin. Ayan o. Okay, so ganyan na siya. So ayan o. Yun ang kinalabasan niya guys. Baliktarin natin para maluto, maano yung kabila. Ayan, okay. So yun lang guys. Itong luto na to guys, ito ang ano ko, um, larang. So ngayon guys, lagyan ko na nito ng tubig guys. Ayan. Amihan natin para ipanghilamos natin yung sobra. <laughs> So ngayon guys, kumulo na siya. Ayan. Maglagay na ako nito ng asin. Lagyan ko na siya ng asin guys. Kunting asin. Asin. Asin, asin. Oh, ayan. Okay lang. Tapos, matik na guys. Ito na. Sarap-sarap. Ito nang makapa-magic niya. Mm. Kunting sarap-sarap lang guys. So ayan. Mayroon na siyang ano, may panimpla na siya. So ayan guys. Ayan muna natin na may ano yung isda, maluto siya. Pero madali lang itong maluto yung isda guys, kasi itong isda na to ay hindi naman ito matigas. Takpan muna natin. Buksan uli. Ayan. Lakas ng apoy guys. So ngayon ilagay ko na ito, itong onion, itong sibuyas na ano, yung habang sibuyas. Dahil ay mahilig ako sa gulay guys. Lagyan ko ito ng bok choy. Ayan, para hindi lang puro isda yung kinakain natin, kundi may gulay din. Marami to guys, pero pag pagka ano nito, mag ano din siya. Liliit din tong bok choy na to. Makita niyo na parang marami, pero pag pag naluto na siya, wala na, kukunti na lang yan. Pan muna natin. Oh, ayan. So ngayon guys, kumulo na siya, ihaluin natin.
Ilagay natin to sa ilalim yung mga bokchoy. Ihumol na to ba? Ihumol. Isok na to guys ba? Ayan. Para maano siya, mabilis siyang mag... Oh, tingnan nyo guys, lumiit no? Diba? Hindi lang puro isda yung ano natin. Gulay to guys na may isda. <laughs> So, ayan guys, magsukad na ko guys. Mga una ta ninyo kay lami kayo atong larang. O tinula, pwede rin gyapon to tinula. Ayan guys, oh. May gulay siya. So, sarap. Ito gusto ko guys na may mga gulay-gulay ba. Ayan. Kamatis. So, ayan oh. Wow! Mga unta ninyo mga lods. Ayan oh. Oh. Mm, guys, let's eat. So, Lord, maraming salamat sa pagkain. Ayan. Kain na po tayo. Ayan. Atong sudan kay gulay na may isda. Isda na gigulayan. So, ayan guys, oh. Itong ulam natin. Hmm, kain po tayo. Tangigi to guys. Tangigi. Tangigi. Dali na asawa ko. Mga una ta asawa ko. Dali na. Bahugan na tong bahaw. Ay bahaw man itong kanon. Bahugan na to aron init siya ba. Na. Nya. Sige, kaon tayo. Kain tayo. Oh, sa inyo itong mga lods. Mm. Ayos. Good.